Sino itong veteranang actress na noong kanyang kabataan ay may crush na young actor? Ang actress na ito ang nagpapapansin mismo kay actor pero deadma ito sa kanya.
Wow.
Laking gulat naman ni actress nang ligawan ng crush niyang actor ay ang kaibigan niyang isa ring actress. Broken-hearted tuloy siya dahil hindi siya ang pinili ni young actor that time.
Wow.
Oh, di ba?
Sino yan?
Itong veteranang actress, during her younger days, ay talagang isa sa may pinakamagandang mukha. Tapos yung crush niyang actor, isa rin sa pinakagwapong actor. Text daw siya ng text. Hi, how are you?
Wow.
Kumusta ka na? See you mamaya sa taping natin. O see you mamaya sa shooting natin. Ganun lang ganun siya. Lagi-lagi, di ba? Anong ginagawa mo? Ganun ganun sabi ng veteranang actress. Pero yun nga, kahit anong papansin niya, hindi siya, tinuturing lang siyang kaibigan. Pero naloka itong veteranang actress dahil that time ay ang niligawan nitong dating young actor ay ang kaibigan niya na talagang sabi niya, ay bakit ganun? Sabi niya, bakit siyang pinili? Sabi ni veteranang actress, gumaganon siya, di ba?
Sabi ko, "Nge," gano'n?
So para mabuti ka pa, ikaw niligaw, eh crush na crush ko yan.
Wow.
Pero hindi naman sinagot nung niligawan na actress itong gwapong actor.
Ganun?
Yes, ganun.
Wow, yan. Sino siya?
So, hula-hula na po mga classmates kung sino ang tinutukoy namin na veteran ng actress ay broken-hearted dahil hindi siya ang niligawan ng kanyang type na type na actor noon.
Wow.